Napanaginipan mo ba ang iyong mga magulang? Maaari mong bigyan ng interpretasyon ang panaginip na iyon sa pamamagitan ng mga emosyon na iyong naramdaman sa panaginip. Maaaring isa rin itong representasyon ng kung ano ang papel na ginagampanan ng mga magulang sa ating kultura, sa mga responsibilidad, buhay, affection, pamilya at pag-ibig. Napakalawak nito, kaya dapat ay magbigay ka ng atensyon sa kung ano ang nangyari sa panaginip upang maayos mong mabigyan ito ng interpretasyon. Huwag kayong mag-alala dahil ngayon ating tatalakayin ang mga posibleng kahulugan ng iyong panaginip tungkol sa iyong mga magulang. Simulan na natin! Dreaming of Mother. Ang mga nananaginip tungkol sa kanilang ina lamang ay makakaranas ng ultimate na kapayapaan. Mananatili sila sa matuwid na daan. Ang lahat ng kanilang resulta ay talaga namang ma-appreciate nila. Magkakaroon ng isang kahanga-hangang balance sa pagitan ng kanilang trabaho at personal na buhay. Dreaming of Father. Nanaginip ka ba tungkol sa iyong ama lamang at hindi ina? Nagpapahiwatig ito sa iyong passion at enerhiya. Magiging masigasig ka sa pagtutupad mo sa iyong goals. Wala kang katatakutan at hindi ka mapipigilan. Huhusgahan ka ng mga tao, ngunit hindi ka pa rin susuko. Dream of being scolded by yours or someone else's parents. Kung sa iyong panaginip, ikaw ay pinapagalitan ng parental figures, maging sarili mo man silang magulang o magulang ng ibang tao, maaaring ikaw ay nasa kalagitnaan ng isang bagay na nagbibigay sa iyo ng pressure sa buhay. Maaaring natatakot ka na itakwil ng isang taong may otoridad tulad ng iyong boss, takot ka sa mga kritisismo mula sa iyong peers, o maharap ka sa isang rejection mula sa isang taong mahalaga para sa iyo. Ang lahat ng pakiramdam na ito ay tila katulad ng iyong nararamdaman sa tuwing ikaw ay pinagsasabihan ng iyong mga magulang kapag nakagawa ka ng hindi maganda o may ginawa kang kasalanan sa ibang tao. Dream of being held by your parents as a baby.
Kung sa iyong panaginip nakita mo ang iyong sarili bilang isang sanggol habang karga ka ng iyong mga magulang, maaaring may isang malaking emotional milestone na nangyayari sa iyong buhay ngayon. Ang panaginip na ito ay simbolo ng reincarnation. Maaaring umalis ka na sa iyong trabaho o hiwalay na kayo ng iyong kasintahan na nagiging malaking parte ng iyong buhay. O umalis ka sa anumang klase ng relasyon na naging parte na ng iyong sarili sa loob ng mahabang panahon. Maaaring naranasan mo ang isang tipo ng metamorphical death at nasa proseso ng rebirth sa iyong bagong buhay. Dream of playing with your parents. Ang panaginip na ito ay maaaring sumisimbolo sa iyong craving para sa partikular na koneksyon sa isang tao sa iyong buhay na maaaring naglalagay ng pader sa pagitan ninyong dalawa o nagpapahirap sa iyo na maging vulnerable at open sa isa't isa. Noong tayo ay bata pa, madalas ay gusto nating makipaglaro sa ating mga magulang. Ngunit nahihirapan tayo dahil wala silang oras at minsan ay wala silang interes. Tila ang pinakamasayang naranasan natin noong kabataan natin ay ang magkaroon tayo ng oportunidad na makipaglaro sa ating mga magulang. Ang panaginip na ito ay nangangahulugan na ikaw ay naghahanap ng isang espesyal na bagay sa isang tao na tila mahirap lapitan, ngunit magbibigay sa iyo ng sobrang ligaya sa oras na bumigay siya. Dream of chatting with your parents. Ang panaginip na ito ay maaaring sumisimbolo sa kung gaano mo namimiss ang iyong mga magulang. Maaaring ninanais mo rin kumuha ng wisdom mula sa kanila tungkol sa isang bagay na sobrang magaling sila. Maaaring isa na itong reminder para sa iyo na tawagan ang iyong mga magulang at makipagtsikahan sa kanila. Matutuwa sila na kinamusta mo sila at humingi ka ng wisdom. Dream of lying in bed with your parents. Isa itong karaniwang panaginip at sumisimbolo sa proteksyon ng iyong mga magulang. Nung ikaw ay bata pa, malamang ay kasama mo sila matulog sa isang kwarto at naramdaman mong tila walang sino man ang makakapanakit sa iyo. Maaaring isa itong bagay na hinahanap-hanap mo sa iyong adult life. Maging na ikaw ay makaramdam na ligtas ka at protektado at ikaw ay masaya tungkol dito. At ang iyong subconscious ang nagdala sa iyo, noong ito pa ang regular na iyong disposisyon.
Dream of being in an argument with your parents. Maaaring ikaw ay may mga itinatagong emosyon tungkol sa authority figures sa iyong buhay o sa sino man na may kontrol sa iyo. Hindi kailangang maging magulang mo ang mga ito, ngunit posibleng maging sila. Maaaring maging kapatid mo rin, isang kaibigan, romantic partner, o katrabaho, o sino man na nakakasalamuha mo. Subukan mong alalahanin ang mga emosyon na nasa iyo nang ikaw ay nakikipag-away sa iyong panaginip. Dream of being punished by your parents. Ito ay isang karaniwang sitwasyon nung ikaw ay bata pa. Kung nanaginip ka ng ganito, maaaring nararamdaman mong guilty ka tungkol sa isang bagay o takot ka na matuklasan ang tungkol sa bagay na iyong ginagawa. Alam mong kapag nalaman ng mga tao ang iyong ginawa, hindi sila matutuwa sa iyo. Isa itong posibleng interpretasyon ng isang panaginip na pinaparusahan ka ng iyong mga magulang. Dreaming of parents hugging you. Nanaginip ka ba na niyayakap ka ng iyong mga magulang? Sumisimbolo ito sa kaligayahan. Gagawin mo silang proud. May isang bagay na iyong ginawa na magiging kahanga-hanga. Ang mga tao sa lipunan ay hahangaan ka rin para sa iyong mahusay na gawa. Magkakaroon ng promotion para sa iyo sa iyong trabaho. Ang mga naghahanap ng trabaho sa ibang bansa ay magiging maswerte. Dreaming of parents in a family get-together. Nanaginip ka ba tungkol sa iyong mga magulang na nasa family get-together ninyo? Ito ay nagpapahiwatig sa katuwaan. Magkakaroon ng mga okasyon para magdiwang at magsaya. Ang mga pag-aaway sa loob ng pamilya ay mareresolba sa tulong lamang ng mas maraming komunikasyon at lambing. Dreaming of parents getting married. Ang panonood sa iyong mga magulang na ikinakasal sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig sa passion at sakripisyo. Magsasakripisyo ka ng mga mahalagang bagay sa buhay upang mapasaya mo ang ibang tao. Ang mga single at ready to mingle ay makukuha ang kanilang ideal partner na kanilang papakasalan. Dreaming of parents in old age. Ang makitang matanda na ang iyong mga magulang sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pagkilala. Ang mga tao ay hahangaan ka para sa iyong makabagong approach sa iyong buhay. Ang iyong kasipagan sa iyong trabaho ay mabibigyang pansin at masusuklian. Magiging resourceful ka at hahanapin ka ng mga tao upang hingan ng tulong.
Dreaming of sick parents. Nanaginip ka ba na may sakit ang iyong mga magulang? Isa na itong babala. Maging maingat at huwag magtiwala sa sino man nang hindi mo muna vine-verify ang facts. May mga posibilidad ng panlilinlang. Kaya maging maingat at huwag ka rin magpapahiram ng pera sa sino man. Dream of parents fighting. Nanaginip ka ba na nag-aaway ang iyong mga magulang? Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig sa recklessness at aggression. Hindi sigurado ang lahat sa buhay, kaya huwag kang magbaon ng sama ng loob sa sino man sa sobrang mahabang panahon. Maghanap ka ng mga paraan upang makipag-ayos. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyo.